Reunion ng magkakaibigan mula Quezon Province. Kinaaliwan ng marami matapos silang gumawa ng PowerPoint tungkol sa kanilang life updates. Marami po ang naaliw sa kakaibang reunion at creativity ng grupo ng magkakaibigan sa Lucena City kahapon.
Sometimes it's the family you're born into, and sometimes it's the one you make for yourself.
Dahil ang kanilang way to catch up lang naman ay through PowerPoint presentation. Ayon po sa uploader na naturang video na si V. Danganan, ay muli silang nakita-kita para i-celebrate ang kanilang eight years of friendship. Dagdag pa niya na para lalo itong maging fun, eh, maging fun and detailed, ay nagpa-, nagpapasyahan nilang gumawa ng PowerPoint tungkol sa kanilang life updates.
Sometimes it's the family you're born into, and sometimes it's the one you make for yourself.
Samantala, ibinahagi rin ni V na magkakaibigan na sila simula high school, pero nung nag-college ay nagkawatak-watak sila dahil nag-aral sila sa magkakaibang universities. As of now, ang nasabing video ay umabot na sa one million views, habang mayroon naman itong one hundred ninety-two point five K likes. Abay, mukhang mahaba-habang life update ito at kinailangan pang mag-PowerPoint presentation ng magkakaibigan na ito. Parang reporting lang sa klase, ano? Pero for sure, naging masaya at napakakulit ng inyong naging reunion at kwentuhan.